Matapos ang kontrobersyal na breakup nila ng aktres na si Kathryn Bernardo at ang pagkakalink niya kamakailan kay Kaila Estrada, nagsalita na si Daniel Padilla tungkol sa estado ng kanyang love life. Sey niya, “Ayoko siyang maging showbiz.” Sa RUG with MJ Felipe ay napag-usapan ang di umano'y relasyon nila ni Kaila. Pagbabahagi ng aktor, mas preferred niya na i-keep ang kanyang relationships private and away from the spotlight. Ayaw daw niyang pine-pressure ng iba, at mas gusto niyang hayaan na lang ang mga bagay na mangyari ng natural. Kilala ang aktor na low-key mula nang naging sensational ang breakup nila ni Kathryn Bernardo, kaya he prefers to keep things private. Hinggil naman sa rumored boyfriend ng ex niyang si Kath na si Mayor Mark Alcala, tahimik lang ang aktor. Ang concern niya ngayon ay ang love life niya. Pahayag niya, “Huwag na nating i-pressure yung sarili natin, huwag na nating ilagay sa ganon. Showbiz pa yon, pero you get my point? Lalabas at lalabas, pero ayoko lang na may naghihintay na alam mo yon, huwag na. Hayaan na nating mangyari ang mga mangyayari. Huwag niyo na muna kaming kulitin, just let it be. Hayaan na lang nating mangyari ang mga bagay. And again, ayoko siyang maging showbiz, eh. Well, di pa rin naman maiiwasan, di ba? Pero may choice pa rin naman ako, di ba?” Siguro, ayaw na ni DJ na maulit pa ang nangyari sa kanyang love life noong sila pa ni Kathryn Bernardo, kaya ibig niyang gawin munang pribado ang kanilang relasyon ni Kaila Estrada.